Konnichiwa minasan, nandito pa rin tayo sa Kita Ibaraki and ngayon na isa tatry natin tong fishing dito sa Masabuchi Gyoen. Let's go. Una nga natin gagawin is pipili muna tayo ng fishing rod natin dito. I think yung fishing rod nila para siyang mga maninipis na kawayan. Ganyan yung itsura niya. Itong maliit lang yung pipiliin ko para mas ko siya, mas kontrolado. Ito nga yung itsura ng mga fish pond nila dito. And marami ring mga ibang taong nagfi-fishing kagaya namin. Yung system nga dito is kung ano yung mahuli mo, per kilo yung babayaran mo, and yun na rin yung kakainin namin for lunch. Ito na yung fishing rod natin and yan, ito yung itsura ng fish pond. Pakita ko sa inyo yung isda. Ayan yung itsura ng mga isdang nandito sa fish pond na to, and hindi ko alam kung anong tawag dyan. Later pag may nahuli tayo, and kung alam niyo yung name, comment nyo na lang dyan sa comment section. Guys, ito na nga yung ano natin, yung pain. Hindi ko alam. Parang siyang putek. Tapos meron tayong hook dito. Lalagay mo lang daw dyan. Siguro konti-konti lang. Ganito ginawa ko. Ayan. So ngayon, try natin. So, go. Ayun. Oh, yata. Nakahuli tayo. Yun guys, oh. Oh! Nakatakas! Wait lang, kunin ko lang. <laughs> Nalaglag siya. Ito na yung nahuli natin. Ah, it's moving! Wow! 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 Nalaglag. Diyan lang kayo. And dito tayo magpi-fishing. Wala akong
They're trying to avoid it.
Oh!
Oh, they're so.
Almost.
You have to let them bite.
I got it. Yay!
Wow, I got one more. Thank you. <laughs> Yatta. So yun guys, tapos na tayo mag-fishing and technically nakatatlo tayo pero nakawala yung isa. So dalawa lang. And ngayon is ihahanda na lang yung fish. Ayan guys, balik lang natin tong rod natin and tingnan mo yung kamay natin.
Boom!
<laughs> Hugas tayo. Let's go. Change topic lang. Sabi nila, pag naghuhugas ka daw, dapat kumanta ka ng dalawang happy birthday para malaman mong sobrang malinis na yung kamay mo. Guys, ito na yung nahuli nating fish. 2, 4, 6, 7 na paghatian ng 5 people. Dito rin namin siya ipapalinis. Oh. Habang niluluto nga or ginagawa yung ano natin, pagkain natin is tignan nyo, napakarami pa rin mga nagfi-fishing dito. Actually, magandang experience to sa mga family na bibisita dito sa side na to ng Ibaraki. Kasi it's both interactive and also, hindi na kayo mag-iisip kung anong kakainin yung lunch, di ba? Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng restaurant and waiting na lang tayo sa pagkain natin. Ayan na yung pagkain natin guys. Wow! Oh. Side dishes pa lang to. Ito na rin yung rice natin dumating na. Thank you. Na guys yung fish. Oh. Ito na lahat ng pagkain natin guys. And ito na yung mga nahuli nating fish. Ayan. Kain na tayo. Kain na tayo. Itadakimasu.
Yeah, そうですね。上手上手。いえいえいえ。
Grabe, sobrang fresh niya. Hey, thank you. Ayun yung sashimi, dumating na rin siya. Grabe yung mga pagkain dito. Sobrang fresh, kaya sobrang sasarap din nila. So, if you have a chance, punta kayo dito and try yung fishing and mag-lunch dito. So, ayun guys, natapos na nga yung pagkain natin and yun lang muna for this video. Thank you so much for watching.
Oh, you're not from Australia.